magagahit po tayo ng ano guys so langka ang sarap to di bali asin oo ako naman wow oh, ah, masarap to ah, ako naman ginataang ginataan na to kamo sarap to nagataan namin nagyan namin ng alamang diba bagoong ating ginataang langka asin sabala alamang ang guys para mabungo ang ating ginataang langka And sili um, appetizer And guys mekos mekos muna yan Yan ang aking langka ginataan. Yan itong pinakahuling gata. Ilalagay natin pag hinango na natin ang ating langka. syempre may hindi mawawal itong ating paminta pag ginataang langka. Ito na guys, ilalagay natin ang ating pinakahuling gata. Yan. Tapos, mekos mekos muna yan. Okay. Okay. Oh, balor, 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 20 balor, 20 balor, guys, balor, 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 guys. Yan. oh guys balor, guys balor, guys oh oh guys, रामिताई गाइस